Huwag na huwag mong ipagpapalit yung taong sinamahan ka kahit sa pinakamagulong sitwasyon ng buhay mo para lang sa isang taong pinasaya ka lang ng isang araw. Pinaramdam lang sa'yo yung sarap na siyang naging dahilan ng pagtalikod mo sa taong naging tunay sa'yo. Tandaan mo, lahat sa una lang masarap. Baka kapag nasa pinakamahirap na sitwasyon ka, hindi ka niya kayang panindigan. At kung maisipan mo pang bumalik, baka wala ka nang babalikan.
Bahalag patong-patong ang problema, basta ayaw lang jud og patong sa dili nimo asawa. Paminaw, mga guys.
Ito yung masakit. Sineryoso mo siya, minahal mo siya ng higit pa sa sarili mo. Hindi ka lumingon sa iba at iniwasan mong matukso sa iba. Tapos, bigla mo na lang malalaman na may mahal siyang iba. Na habang kayo pa. Sakit na. Sakit na.
Salamat ka kung nagseselos pa siya. Kabahan ka kung hindi na. Alam mo, kapag ang tao nakakaramdam pa ng selos, ibig sabihin niyan mahal na mahal ka pa at interesado pa siya sa'yo. Pero kapag nawalan na yan ng pakialam sa'yo, kahit malaman niya na may kachat kang iba, kahit malaman niya na may ini-entertain ka ng iba bukod sa kanya, tapos naramdaman mo na wala na siyang pakialam, kabahan ka na. Kasi kahit mapunta ka pa sa iba, wala na siyang pakialam. Kaya hanggat nagseselos pa siya, magpasalamat ka. Dahil kung hindi na, wala na.